Halos o tuig ang milabay sa dihang natugaw ang kalibutan sa boxing sa Nasod Pilipinas sa pagka-disgrasya ay babaw sa ring sa malungon boxer. Sa karon laing kontrobersiya ang nakapakugang na usab sa boxing fans. human lang nasuta ng lagpas na sa regulasyon tulo ka minutos ang unang round sa away ni Ramil Macado Jr. ng tubong Corundadal City o Lawrence Dumanag ng taga Zambuanga del Norte alang sa bakanting WBO Oriental Flyweight Title. Sa malakay coach Laurinti. Angay gayon nga dunay manubag tungod ni sobra sa tulo ka minutos ang unang round unya wala na ka ang taga Coronadal sa pagka grogi. Lapses kito sa timekeeper no kay ang timekeeper mangod under mo sa gab. so dili na sa promoter ang timekeeper lagi na. So dako kito tulubagon sila to na guminto sa ang matchmaker nga si Art Advincula ilawom sa Jensen City Sports kabahin sa kontrobersyal nga away so katong nila ang ilang gi declare kailang count sa WBO ang bakos na i declare nga bekan ang una unang sanksyonan niya ang uh, supervisor eh, sa Games and Games and Amusement Board Cebu dapat kato si Anda ang sanksyonan sanksyonan kay wala niya gitrabaho ang eh, dapat trabaho dito sa uh, uh, pa-boxing ato. Nagpagawas na usabog opisyal nga pahayag ang Games and Amusement Board kung gab nga nagapasalig nga ilang investigahan ang nitabo. Kaya bulan nga sa maong away, kaya itong Mayo 1 sa Cebu, na iguog kusog sumbag ang taga-coronadal, onya nagrugi, natumba, giyahapan, nakatungkod sa luna, onya sa katapusan natumba, tumba, gihuman sa referee ang away, og gireklara, nga daog pinagi sa knockout si Dumanag. In the heart of changing lives, kaya si Brigada Jason, Brigada News.